So, yan, tinignan ko yung tanim kong lakatan. Meron na silang puso. So, ito yung itinanim ko nung tag-init. Ayan o. Kunti pa lang yung tanim kong lakatan. Sa susunod na linggo, magtatanim na ako ng medyo marami-rami. Ayan o. Abot kamay lang. Sa one, two, three, four, four hands lang siya. Pero medyo malalaki yung lakatan. Organic po yan. Hindi ko siya nilagyan ng abono. Kaya gusto ko magparami ng saging na lakatan kasi medyo mahal yung presyo ng lakatan. So ilang puno pa lang yung tanim ko. Pero marami na akong punla o mga suhi na itatanim na lakatan. Ayos.